Luna, bakit? Huwag mo akong iwan ng ganito.
Uy, te. Tagal mo na pala hindi nagkakajowa, no? Babae na ba sunod niyan o lalaki?
Ikaw nga, hindi ka pa nagkaka-boyfriend eh. Tsaka, wala pa akong balak eh.
Naku, huwag mo sabihin di ka pa nakamove on kay Luna. 7 months, kaya kang bitawan. Ganun-ganun lang. Eh, ba't di ka na lang kay...
Tumigil ka, tumigil ka, tumigil ka, tumigil ka.
Aray, masakit, masakit. Alam mo, Sean, ba't di mo kaya ligawan na si Sophie?
Blair, tigilan mo na ako dyan. Alam mo namang di ako papasa dun kay Sophie. Tsaka babae pa nga ata gusto nun eh.
Hoy, hindi mo sure. Tsaka alam mo, take your shot. Eh, hindi lang naman simpleng pagkakagusto yung nararamdaman mo doon kay Sophie. Mahal mo siya.
Ayun na nga. Eh, kaso nga lang, hindi ko talaga para ko naiiyak.
Huwag ka mahihiya. Eh, mahaba naman pasensya mo.
Ha?
Huh?
Ano pinagsasabi mo?
Ano raw?
Eh, tsaka insan, hindi ganun yun kadali. Pinag-iisipan pa dapat yun.
Eh, di pag-isipan mo na.
Eh di, oo agad ang sagot.
Uy, <laughs> ang galing!
Siyempre. Ready ka na ba? Tara na. Kumapit ka na ng mahigpit.
Di naman inaakalang ikaw pala ang makakasama. Ang hanap ko noon, ibang iba na ngayon. Ika'y dumating sa tamang panahon.
Whee! Ang ganda ng stars! Sean! Sean, tignan mo, ang ganda oh. Tignan mo, ang ganda ng stars doon. Hoy!
Oh.
Okay ka lang ba?
Oh, ang saya dito na.
Uy, yung totoo.
Saks lang. May gusto sana kasi ako yung tanong sa'yo eh. Kaso, kung okay lang sa'yo.
Ano yun?
Gusto mo muna bang maglakad-lakad sa labas?
Tara.
Sige, tara.
Ano nga pala yung itatanong mo sa akin? Nakabili na tayo ng kape. Tapos yung tanong mo, tanong pa din.
Oh, di ka ba nilalamok dito?
O, tingnan mo, pati lamok, dinamay niya pa.
Ah, kanina pa tayo nakatayo dito. Hindi ka ba nangangalay? Ayun oh, park oh. Tara, gusto mo bang maupo muna doon?
Siya ni Manuel, ang dami mong palusot. Itanong mo na lang yung itatanong mo.
Oh, sige, itatanong. Oh, sige, itatanong ko sa'yo. Upo muna tayo doon.
Tingnan mo. Pag yan hindi mo pa tinanong, ah.
Hindi ka ba nangangalay? Oo, tatanong ko, promise.
Tara na. So, ano yung itatanong mo? Nakauwi na tayo lahat-lahat. Hindi mo pa rin tinatanong.
Sophie, hindi ko kasi alam kung paano ko sasabihin to. Kasi nalilito talaga ako kung anong meron talaga tayong dalawa. Kasi sa tuwing kasama naman kita, alam ko sa sarili ko na napapangiti kita. Pero gusto ko lang siguraduhin kung anong meron talaga tayo.
Hindi ko rin alam. Oo, napapasaya mo ko. Pero,
Pero ano, Sophie? Ba't pagdating sa akin may pero? Ano bang mali sa akin? Pangit ba ako? May mali bang ugali ko na ayaw mo?
walang mali sa'yo, Sean. Pero, si Luna pa rin talaga.
Okay lang sa akin. Okay lang sa akin kung si Luna pa rin yung gusto. Kaya ko naman magantay. Pero sana huwag mo naman ako pagtabuyan sa buhay mo. Bigyan mo pa rin ako ng pagkakataon na
Pakita kung gaano kita gusto. Sana, hayaan mo pa rin akong pagsilbihan ka. Sophie, Sophie, gusto kita. Please, pwede mo rin ba akong gustuin?
Hayaan mo muna ako. Hayaan mo muna ako hanapin ang sarili ko. Mag-isa.
Sophie, hindi ko kaya yun. Pwede mong iba na lang. Huwag lang hayaan kita.
Kung mahal mo talaga ako, hayaan mo ako mag-isa.
Sige, Sophie. Sorry sa mga nagawa ko. At mag-aantay ako sa'yo.
Sana po, pwede na. Pwede ba?
Sana pag pwede na. Ikaw pa.
Oh, Sophie? Ikaw ba yan? Oh.
Uy, nakauwi ka na pala. Di ka man lang nagsasabi.
Ah, oo. Gusto ko kasi makilala ni Mami si Grace eh.
Grace? Sinong Grace? Kaibigan mo? Pakilala mo naman sa amin ni Blair.
Ah, Sophie, hindi ko siya kaibigan. Girlfriend ko siya. Girlfriend. Ay, Sophie, una na ako. Susundin ko pa kasi si Grace eh. Sige, bye-bye.
Ilang luha na rin ang natuyo.
Kailan kaya muling makakatawa? Hindi ko pinipilit, walang lungkot na sumisilip. Kailan kaya muling makakamit ang iyong yakap at halik nang hindi sa panaginip? Kailan, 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 kailan ang dati? Kailan kaya muling matatamasang ikaw ay makasama, sabay tayong kakanta? Kailan?